Hmm, tsokolate? Paborito ko. Ang sarap! Kung sakaling nakalimutan mo, hindi ka nag-iisa. Para sa akin ito rin. Oh, talaga? Tanggapin mo ito? Ah, ano to? Gusto mo ng tsokolate, di ba? Maghintay ka lang, Suzy. Babawi ako sa'yo. Tingnan natin kung paano ka makakaraos sa chocolate challenge na inihanda ko. Hindi? Nako, mukhang hindi maganda ang simula ko. Ay! Ayokong kumain ng sibuyas. Kahit sigurado ako na kaya ko ito. Nakakasuka. Hindi. Mayroon ka lang nawawalang mahalaga. Wisi ka ng sprinkles. Salamat. Salamat. Mas mabuti yan. Hindi pa rin, sobrang sama pa rin ng lasa. Buti na lang may malaki at matamis akong chupa chups. Hindi ito patas. Pasensya na kung ganoon ang pakiramdam mo. Sigurado akong babagay ito sa tsokolate. Wow, sarap! Hmm, masarap! Sa tingin ko, magdadagdag din ako ng isang bagay sa iyong panghimagas. Ano kaya ang wasabi? Tingnan natin kung magugustuhan mo iyon sa iyong dessert. Mas maraming tsokolate, please. Oo, oo. Kumuha ka ng gusto mo. Oh, nakakapasok. Ano ito? Bakit, Suzy? Bakit? Akala ko magugustuhan mo ito? Oo. Wow! Hindi ako makapaniwala. Meron akong popsicle ngayon? Hindi. Well, binigyan ako ng sili. Hindi ko ito makakain. Well, pwede kang maghintay habang isasawsaw ko ang mga malamig na dessert na ito sa tsokolate. Ito ay kamangha-mangha. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Pwede mo ba akong bigyan ng isa? Oo, hindi. Nakuha mo na ang mga sili mo. Bon appetit! Sige, magsisimula ako sa maliit na kagat. Hindi. Oh, kahit iyon ay masyadong marami para sa akin. Kailangan ko ng isang bagay para palamigin ako. Talagang iniligtas mo ako. Ah, hmm, sinabi ko sa'yo na ang popsicles na ito ay napakasarap. Salamat sa Diyos, walang mas hihigit pa sa chichirya. Ah.
Sa totoo lang, hindi ko masasabi ang parehong bagay tungkol sa atsara. Pero baka matakpan ng matamis na lasa ang kanilang lasa. Oh! Mukhang kahindik-hindik ito. Ah, ah, nakakasuka. Hindi ko ito matitiis. Aba, hindi kaaya-aya ang panoorin iyon. Susubukan kong kalimutan ang nakita ko sa pamamagitan ng pagkain ng masarap na bagay. Wow! Pupunuin ko na lang ito. Mga chocolate chip? Bagamat hindi sa klasikong kahulugan, ito ay bago at kahanga-hanga. Ngayon, pwede ko na silang subukan. Talaga namang mukhang napakakaakit-akit ng mga iyan, napakasarap, nakakatakam, kailangan kong umagaw ng isa. Hindi mapapansin ni Monica kung palihim ko itong gagawin. Ha? Tabi dyan, Susie. Akin ito? Hmm? Nanana? Yay! Isa na namang masarap na putahe para sa akin. Alam kong babagay ang tsokolate sa pakwan. Pero hindi gamit ang buong mga lemon. Tingnan mo lang sila. Tinitingnan ko pa lang sila, nalalasahan ko na ang asim. Sana mabawasan man lang ito ng kaunti ng tsokolate. Wish me luck! Oh, ang asim! Oh, hindi ko na kayang tiisin. Ugh, hindi ko na kayang panoorin ito. Tiis lang, Sus. Sige na, hindi ko na kaya ito. Kailangan ko ng karaniwang tsokolate na walang lemon na sumisira. Oh, hindi na ako makapaghintay na kagatin ito. Alam ko na. Talagang kamangha-mangha ito. Anong lagi kang swerte, ano? Pinanganak lang akong ganito? Ako? Hulaan. Ah, mga ring pops? Kasiyahang-kasiyahan ito. Saan ba ako magsisimula? Oh, grabe, ang lupit naman nito. Candy para sa'yo at ako'y nakatingin sa broccoli?
Well, mabuti na rin ito para sa iyo. Eto na yata ang pinakamagandang alahas ko. O kahit paano, ay ang pinakamasarap. Masaya akong simulan ng pagkain sa kanila. Ang mga diamante na gawa sa asukal ang pinakamaganda. Kaya ko ring umarte ng ganon. Ugh, huwag ka nang magbiruan at kainin mo ang broccoli mo. Sige, gagawin ko. At alam mo ba? Ang masarap ito. Sigurado ka ba dyan? Oh, jackpot! Marami pang matatamis na treats. Isang buong mangkok ng Skittles. Totoo nga ang mga pangarap. Oh, masarap ang manok, oo. Pero hindi sa tsokolate. Hindi ka talaga masaya, alam mo? Mag-relax ka at mag-enjoy tulad ko. Wow! May napakagandang recipe ako dito. Skittles at tsokolate. Tandaan mo ito at pwede mong gawin para sa sarili mo mamaya. Hmm. Huwag kang magyabang. Sige, susubukan ko ang drumstick. Kaya sabihin mo sa akin kung ano ang lasa. Uhu! Akala ko ba pangit gaya ng dati? Bahala na! Ah! Hindi ito ang inaasahan ko. Alam mo, Monica, napakabuti nito. Talaga! Totoo nga! Bakit naman magsisinungaling ako sa'yo? Pahingi ng kaunti niyan. Gusto kong subukan. At gagawin ko itong mas maganda sa pamamagitan ng paglubog nito sa lahat ng Skittles. Ito ay napakaliwanag at... Ugh! Kasuklam-suklam! Susie, niloko mo ako na kainin ang basura na iyon. Sorry! Aray, masakit yan! May nakuha akong matinik na cactus. Paano ko ito kakainin? Mukhang nagiging maayos na ang lahat para sa akin. Bagay na bagay ang mga saging sa tsokolate. Alam ko yan! Una, balatan ito! Oh, hindi na ako makapaghintay na magustuhan ng isang putahe. Oh, handa na! Oh, oo, ito ay talagang mahiwaga. Mukhang maganda talaga ito. At mas masarap pa ang lasa nito.
Opo! Oh, opo! Ang bastos. Galit ka lang kasi gutom ka. Kainin mo cactus mo at tatapusin ko ang prutas ko. Wala akong ideya kung paano ito sisimulan. Talaga, hindi totoo. Ano? Una, kailangan muna itong gupitan. Sa tingin ko gumagana ito. At iyon na yon. Tapos na. Ngayon, magpatong ng pinakamaraming tsokolate hanggat maaari. Ang kakaibang lasa. At ano ang nasa loob? Oh, gummy worms! Wow! Ngayon, iyan ay isang magandang sorpresa. Kailangan kong kunin silang lahat. Maswerte na naman ako. Wala bang katarungan sa mundong ito? Hindi na ako gutom. Isang burger. Burger! At kailangan kong ilublob ito sa tsokolate? Hmm. Ito ang pinakamalaki at pinakamahusay na gummy bear na nakita ko. Ang saya ko? Sige. Dapat sanay na ako sa mga nakakatakot na kombinasyon ngayon. Pero hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa na maganda ito. Wow! Hmm? Hindi nga masama. Nakakadiri. Paano mo nakakain yan? Nagustuhan ko. At hindi ko rin tatanggihan ng dagdag pa. May mga tao talagang kakaiba. Mas bagay sa akin ang gummy bear na ito. Hmm, mas maganda kaysa sa inaakala ko. Hindi mo ba alintana kung subukan ko rin? Hindi ba? Um, actually, oo. Akin na! Aray! Pasensya na. Pero hiningi mo ito pabalik. Oops!
Walang mas hihigit pa sa isang chocolate challenge. Sigurado kaming napatunayan namin sa iyo iyon din. Pindutin ang like button at manatiling nakatutok para tapusin ang panonood ng mga nakakatawang bloopers na ito. Hanggang sa muli!